Sa headline ng mga balita, isang espesyal na ulat mula sa Camarines Sur hinggil sa isinagawang raid sa Military Intelligence Base ng ninth Infantry Division Philippine Army sa Barangay Pawili sa bayan ng Pili. Ayon sa pinakahuling ulat na ating natanggap, namatay ang isang Private First Class Benji Ponce. Nasugatan naman si First Lieutenant Liwag, Corporal Manga, Corporal Aquino at Corporal Ballesteros. Walang pinsala sa hanay ng Bagong Hukbong Bayan. Ayon sa pahayag ni Ramona Caceres, ang tagapagsalita ng Eduardo Olbara Command ng B H B Camarines Sur, matagal na panahong lingid sa mamamayan ang presensya ng safe house sa lugar. Ang nasabing safe house ay ang Military Intelligence Base ng Intelligence Unit ng ninth Infantry Division.
Pitong piraso ng M sixteen rifle, pitong piraso ng forty-five caliber. At habang nasa loob ay tinutukan nila ng baril ang may siyam.
Sa loob lamang ng walong minuto, wala ni isa mang putok ang kinailangan upang mapagkaitan ng inisyatiba ang nasurpresang pulisya. Matagumpay na nakumpiska ng mga kasama ang dalawamput apat na armas sa loob ng himpilan, bukod pa sa mga kagamitang pangmilitar na nasamsam at ligtas na nakaatras ng walang buhay na nakalas. Sa muli ay naipamalas ng Bagong Hukbong Bayan ang kakayanang pangoperasyon nito. Ang tumpak na paniktik ang naging batayan sa angkop na taktika at teknika. Ipinapakita lamang nito ang mataas na antas ng kasanayan at kakayanan ng mga pulang kumandes sa gawaing paniktik.
Bilang tagapangulong tagapagtatag ng Partido Komunista ng Pilipinas, nagpapaabot ako ng pinakamalugod na pagbati ng pakikisama sa lahat ng mga kadre at mga kasapi sa pagkakataon ng ika-apat na pung anibersaryo ng I don't know. <laughs> Di ko, di ko binasa ka ito eh. <laughs>
Pwede ulitin po.
Ano?
Pwede pong ulitin ulit.
Anyway, malapit namang matapos na, no?
Oh, yung sa ending na po.
Ha?
Yung gusto nyo yung punta na tayo sa ending.
Oo.
Kasi I will just um, ask you for a copy of that.
Ito, more ano, ay, tungkol kasi sa ideolohiya. Pero katiting na ito natitira, no?
Ah, okay. Sige.
Ikaw bahala mag-edit na. Uh, mali, balik na baliktad yung ano, yung point of view ng binabasa ko. Can I repeat the paragraph? Mm. I don't know. <laughs> Di ko, di ko binasa ka ito eh. <laughs>
Pwede ulitin.